Magandang araw po muli sa ating lahat. Ngayong ikaapat na uh, linggo ng uh, panahon ng Adbyento ay ang bida sa ating mabuting balita ayon kay San Mateo ay si Poong San Jose. Na alam natin na noong nalaman na si Maria pala ay nagdadalang tao na, no? Lalang ng Espiritu Santo, ay ninais ni Poong San Jose na hiwalayan siya ng lihim upang hindi siya mapahiya, sapagkat hindi naman uh, ma, ma, maubos maisip ni Poong San Jose na may gagawin si Maria na mali o may ginawa siyang mali. Kaya hindi na siya maparatangan, no? At uh, ayaw niya mag-isip ng hindi maganda. Ayaw niyang uh, maghusga. At ang Panginoon sa pamamagitan ng anghel, sa panaginip, ang nagsabi sa kanya na huwag mo hiwalayan si Maria at ikaw ang magtatawag uh, sa kanyang anak na si Jesus. Kumbaga sa puntong yon ay ipinapahiwatig ng anghel kay Poong San Jose na siya ang tatay, no? Hindi biyolohiko, kundi isang tatay na totoo, sapagkat sa kultura ng mga Hudiyo, ang tatay lamang ang nagbibigay ng pangalan sa anak. Siya ang nagsasabi ano ipapangalan sa anak, no? Kaya kung yun ang sinabi ng Diyos, eh, bagamat hindi siya yung biyolohikong tatay, eh, sino ba tayo upang tumutol, di po ba? Alam natin na sa panukala ng Diyos, marami mga plot twists, no, na mga bagay na hindi natin maubos maisip, pero dahil yun ang sinabi ng Diyos, opo. No? Katulad ni Mama Mary na siya ay uh, birhen, pero kasabay nun siya ay ina, na nung siya ay naging ina, hindi nawala ang kanyang pagiging birhen. Paano ba ito mangyayari? No? Isang himala, isang uh, milagro, no? At gayon din sa mga um, tumutugon sa kalooban ng Diyos, no? Uh, andyan ang uh, ang pagdadalang tao ni Isabel, no? Isang bagay na parang napaka-imposible, pero nangyari. At ganoon din kay Jose, na bagamat hindi siya biyolohikong tatay, pero siya ang inilagay ng Diyos, appointed, kumbaga. Eh, sino ba tayo para magsabing hindi totoo ang sinasabi ng anghel, no? Kaya napakagandang tularan ang ang kalooban ni Poong San Jose. At dito nakikita natin na bagamat wala siyang kumbaga line sa kasulatan, wala siyang speaking lines, no? Eh nandun yung kanyang uh, pagkilos na puno ng pagmamahal, puno ng pagsunod, puno ng kabanalan, puno ng kasipagan bilang tatay na nagpoprotekta sa kanyang mag-ina. Isang tatay na bilang karpintero nagturo kay Jesus kung paano gumawa. Isang tatay na nag, uh, nag-atikha para sa kanyang mag-ina at nagmahal sa kanila. Pagpalain tayo ng Diyos.